Baste! Baste! Kaya naman, Pasig! Ang ating mahusay na Magandang magandang gabi, Pasig! Kamusta po kayo? Yung mga nandito sa kaliwa, buhay pa ba tayo? Mataas pa ba ang enerhiya natin? Yung mga nasa gitna, hindi ko po kayo marinig. Lakasan po ninyo ang inyong mga sigaw. Yung mga nasa bandang kanan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you. Maraming salamat sa pagdalo sa ating Joint Caucus Districts one and two, Distrito one, Distrito two, ng Giting ng Pasig. Nakakataba po ng puso. Mga Pasigueño, handa na ba kayo? Nasaan po ang mga taga Barangay Palatiw? Nasaan po ang mga taga Barangay Pinagbuhatan? Nasaan ang mga taga iba pang barangay? Nasaan ang mga kahit anong sabihin ko, sisigaw? Grabe talaga ang mga Pasigueño. Binabati ko rin yung mga nakatayo sa truck po natin. Nakikita ko si Ma'am Shalani nandyan po. Teka, huwag kayong tatalon ha. Baka masira yung truck. Singilin po ako ng may-ari. Mga market ped na kasama po natin, mga seniors po. Yung mga nasa likod ng stage. Nakita ko may tao. At syempre, hindi po natin pwede kalimutan ang mga kaibigan natin na nasa upper box, super upper box. Kamustahin niyo kami kay Lord, ha? Mataas na. Ano, nasan po? Nasaan ba po sila? Nandun sa pinakadulo, naririnig niyo ba kami? Kung hindi niyo po ako naririnig, kumaway po kayo. Ay, hindi nila ako naririnig. Maraming salamat. Yung mga nandito sa harapan, yung mga nakaupo sa... Talaga naman. Mami Lovely, Daddy Bert, magandang gabi po sa inyo. Oh, may mga tao pa pala dito. Bababa na po ako dyan! Okay lang, okay lang. Okay po yan.
Mga Pasigueño, tunay na malayo na po ang narating natin bilang isang lungsod. Ngayong twenty twenty-five, masasabi po natin, now is the best time to be a Pasigueño. Bakit po? Nanay, kamusta po kayo? Okay po. Magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat po. Opo, thank you po. Maraming maraming salamat, Nanay. Opo, maraming salamat po dito. Opo, maraming salamat po sa lunchbox na binigay niyo po sa akin. Thank you po. Ngayon po, kung maaalala po ninyo, noong twenty nineteen, nagkaroon po kami ng meeting dito din po sa kinatatayuan po natin ngayon. twenty nineteen, kasama kami ni Congressman Renan. Teka, teka. Hinihiling ko lang po ang konting katahimikan. Konting katahimikan lang po. Kasi abutin tayo ng hating gabi nito pagka pahiram lang po ng uh, inyong mga tenga. Konting katahimikan lang po. Mga kababayan! Grabe ang energy, ramdam na ramdam po. Sabi ko nga, twenty nineteen, nag-meeting po kami dito, masaya po tayo nun. twenty twenty-two, nawala na yung takutan, nawala na yung palakasan, mas komportable nang lumabas sa mga tao. Galing pa tayong pandemya ng mga panahon na yon, pero dumami yung bilang natin noong twenty twenty-two. Pero ngayon twenty twenty-five, grabe, ramdam na ramdam po ang inyong enerhiya, ang inyong suporta. Mas marami pa po tayo ngayon twenty twenty-five, mas masigla pa po tayo at talagang masasabi po natin na malayo-malayo na ang narating natin sa pagpapatupad ng matitinding pagbabago sa ating lungsod. Pinaglaban natin nung nag-uumpisa tayo, twenty nineteen, pagbabago. At siniguro po natin na yung pagbabago na yon ay hindi mananatiling mababaw lamang. Kasi pwedeng nagpalit tayo ng mukha, nagpalit tayo ng pangalan ng politiko o mga nakaupo, pero yung sistema, yung kultura ng paggugobyerno at politika, ganun pa rin, ayaw po natin yun. Siniguro po natin na yung ipaglalaban natin pagbabago ay magiging tunay, malalim, at pangmatagalan. Pagbabago na pwede nating ipagmalaki. Pagbabagong pwede natin ipamana hanggang sa susunod na henerasyon ng mga Pasigueño.
Ah, grabe. Grabe po. Relax lang po kayo, baka mapaos po kayo. Pero alam ko rin po na pag malapit po ang, uh, pag malapit na ang eleksyon, pag campaign period, ngayong araw po na ito, day thirteen. Day thirteen pa lang po ng official local campaign period. Alam ko, nagugulat po yung iba. Akala po ng iba, matagal na yung campaign. Kasi yung iba kasi, mga isang taon nang nangangampanya, no? Kaya hindi halata na. <laughs> thirteen days pa lang po talaga yung local official campaign period natin. Alam nyo, nanawa na po tayo bilang mga Pasigueño, bilang mga Pilipino, na tuwing malapit na ang eleksyon, tuwing campaign period, paulit-ulit, ang daming pangako na binibitawan ng mga politiko, ng mga nangandidato. Tama po ba? Nanawa na po tayo sa puro pangako. Ano ba nangyayari sa pangako? Kaya ang bilin ko po sa mga kasama natin sa Giting ng Pasig, pag tayo po mga kandidato, tayo po ay magkakaroon ng caucus, mga meeting, araw-araw, mag-house to house po tayo. Ang bilin ko po sa kanila, huwag tayong mangako ng kung ano-ano. Kasi madali lang po para sa isang politiko na mangako, ipangako sa inyo ang langit at lupa. Sabihin, lahat ipapagawa, lahat gagawin. Ang daling magsabi na, bibigyan kayo lahat ng tig isang milyon. Kaya madali lang sabihin, laway lang ang puhunan. Madali pong mangako ng langit at lupa. Pero mas pinipili po natin na hindi gawin yun. Tinitingnan lang natin, ano ba yung kayang gawin? Ano ba yung pwedeng gawin? Ano ba yung tamang gawin? Ano ba yung magandang gawin? Ano ba yung kailangan natin? At dyan po tayo nakafocus. Ayaw na natin na marami pang pangako. Gawin na lang natin kung ano ang kayang gawin. Kaya mga kasama, ngayong twenty twenty-five, ako po ay nangangako sa inyo. Ay, ha? Bakit? Ah. Pinapangako ko po na hindi pa rin po kami mangangako ngayong twenty twenty-five. Makikita nyo naman po sa aming track record. Unahin na po natin yung mga accomplishment ng mga konsyal. May mga narinig po tayo kanina pero sa totoo lang, short version lang po yun. Hindi naman po nila maikakwento lahat ngayon kasi talagang aabutin tayo ng lagpas hating gabi po. Hanggang madaling araw po tayo dito. Gusto niyo ba hanggang madaling araw tayo dito? Huwag naman, matulog naman tayo.
Yung ginawa po sa para sa mga TODA, yung tulong po na libreng prangkisa, libreng uh, city plate o plaka, sa tulong ni Councilor Volta, yung pag-upgrade ng P C G H galing sa angioplasty, yung cardiac cath lab natin, yung pagdoble ng capacity ng uh, Child's Hope conversion to General Hospital mula sixty bed capacity, under renovation siya ngayon para maging one hundred twenty bed capacity sa tulong ni Chairman Eric. Yung pakikipaglaban at pag-aayos ng lupa ng mahigit tatlong libong pamilya Pasigueño para mapasa kanila yung lupang kinatitirikan ng mga bahay nila sa tulong ni Councilor Kiko. Yung pag-expand ng local senior pension natin para makasama na yung mga may maliliit na S S hanggang four thousand pesos sa tulong ni Councilor Pao. Si Councilor Pao kasi depende sa lakas ng pagbigkas ko ng pangalan niya, yung taas ng talon niya. Testing po natin ha. Sa tulong ni Councilor Pao Santiago, yung expansion ng local senior pension, nang nanguna po dyan, si Councilor Pao Santiago. At marami pa pong iba. Siya rin po yung nag-iikot para ipaliwanag sa mga senior citizen. Siya po si Councilor Pao Santiago. Sandali. Baka mahulog ka, baka mahulog ka. Relax, relax, relax. Ang kasama po natin na kahit hindi nanalo noong twenty twenty-two, nagtrabaho pa rin yung C S O Academy. Siya po yung nagtatag nun para tumaas yung antas ng pakikilahok ng taong bayan sa pamamagitan ng mga organisasyon, mga C S O. Nang sa gayon ay hindi lang yung mga opisyalis po ninyo nakakaintindi sa budget, sa mga proseso ng pamahalaan, kundi sama natin ng mga tao. Yan po ang ginawa ni Coach Paul, Coach Paul Senogat. Yung pagban ng POGO, yung pag-expand ng tapat, microfinancing natin, yung POGO na yan, tayo ang una sa buong Pilipinas na nagban yan. Sa tulong ni Councilor Simon Tantoco. Yung mga nabanggit ko, yung anim lang yung binanggit ko, pero sa totoo marami pa akong pwedeng ikwento. Ang tanong ko po sa inyo, yung anim na nabanggit kong accomplishment ng mga District one councilors natin, noong twenty twenty-two, pinangako ba nila yon? Hindi po. Pero nakita natin na pwedeng gawin, na kayang gawin, ginawa na lang po natin yun.
Sa Distrito two, meron tayong tatlong uh, kasama noong twenty twenty-two. Hindi po sila nagpaluklok lang, talagang nagtrabaho itong mga to. Kung maaalala po ninyo noon, ang hirap, yung mga ibang uh, may question sa lupa, yung uh, kung saan yung bahay po nila, hindi makabitan ng legal na Meralco. Ano nangyayari? Naka-jumper, naka-submeter. Bukod sa mahal kung submeter ay delikado, prone sa sunog. Sa ordinansa ni Councilor Buboy, nakakabitan na po sila ngayon ng legal at ligtas na kuryente. On si Buboy. Kaya, kaya nga po siya tinawag na bumbilya ng konseho. On si Buboy. Yung sa solo parents po natin, isa tayo sa isa tayo sa una sa buong Pilipinas na nagpatupad ng allowance sa Solo Parents Act galing sa pondo ng L G U po yan. Ang tumulong sa atin para maipatupad po yan, si Councilor Angelo. Yung uh, budget ng mga barangay natin, di ba dati, depende sa barangay. May iba, medyo transparent, nakikita natin. Yung iba, di talaga natin alam kung ano nangyayari sa pondo natin sa barangay. Iba-iba. Ang ginawa po ng City Council natin ngayon, pati yung budget hearing, naka-Facebook Live, pwedeng tingnan ng kahit sino. At syempre, mas maingat ngayon yung mga barangay officials natin at mas bukas. Ibig sabihin, mas magiging responsibo din ang mga budget ng ating barangay. Ang nanguna po dyan, Councilor Maro. Yung tatlong accomplishment po na yun ng mga districto councilors natin. Narinig niyo po ba noong twenty twenty-two na pinangako nila yon? Hindi po nila pinangako yon, pero nakita na pwedeng gawin, kayang gawin at dapat gawin, ginawa na lang po natin. At syempre meron din tayong tatlong kasama pa na magiging bagong konsehal ng lungsod ng Pasig sa Distrito two. Una po, siguro kilala niyo naman po siya, lalo na kung may taga, may bunga dito. Maganda yung programa niya sa ano, laban sa malnutrisyon. Siya po, si Councilor Boy Abunda. Eh, Boy, ano ba yan? Raimundo! Raimundo! Sorry, Tita Cory. Siyempre, nandyan din po ang ating uh, kaibigan na hindi ko sure, mukha bang senior citizen to?
Anong Warren Incenso? Anong Warren Tosino? Si Konsehal Warren Inocencio, pag nagsasalita, laging nakaganito. Tama o mali? Yung mga nakatayo dito, oh, sana may Warren Inocencio. Di ba laging nakaganto? Oy, sana all. Last but not the least, may naisip akong sabihin, kaso nakonsensya akong asarin siya kasi sobrang bait. Sabihin ko na lang na siya yung pinakamabait na konsehal ng Giting ng Pasig, Ryan Enriquez. At syempre, kung merong City Council, kung merong Sangguniang Panlungsod, kung merong tagapangasiwa o presiding officer ng Sangguniang Panlungsod, ay, ano ba sabi ko? Tama. Kung merong Sangguniang Panlungsod, merong tagapangasiwa. Ibig ko sabihin, kailangan mahusay siya yung nagkukumpas doon sa City Council. At uh, ang laki po ng pasasalamat ko sa inyo dahil noong twenty twenty-two, binigyan niyo ako ng mga mas maayos, mas matitibay na mga kasama. Ang ating Vice Mayor, siguro masasabi natin, sinubukan natin siya bilang Vice Mayor ng twenty twenty-two, pero sa loob ng tatlong taon, napatunayan niya ang kanyang sarili. Anong napatunayan niya? Napatunayan niya na masipag siya, hindi uma-absent, talagang nagtatrabaho. Pinatunayan niya rin po na siya ay matalino, nag-iisip ng solusyon sa mga problema natin. Yung Pag-asa Scholarship Program, siya nag-isip nun. Pero higit sa lahat, napatunayan po ni Vice Mayor Dodot Jaworski na meron siyang integridad at meron siyang prinsipyo. Vice Mayor Dodot Jaworski po, sa congressman, alam ko po na kahit hindi ko nabanggitin, basahin niyo po yung nasa pink na pamaypay sa polyetos po na pinamimigay nila. Isa yan sa paborito kong basahin. Bago ako matulog sa gabi, binabasa ko po yung pink na polyetos ni Kong Roman. Alam niyo kung bakit? Kasi nakaka-proud. Pag nababasa ko yung mga accomplishment ng congressman natin, alam niyo, sa totoo lang, nakaka-proud na yung gumawa po ng lahat ng yan, congressman natin sa Pasig, Roman Romulo.
Mula twenty nineteen, marami tayong nagawa, marami tayong napagtagumpayan. Pero ang totoo, syempre may pandemya din nung twenty twenty, twenty twenty-one. Pero ang totoo, mula twenty twenty-two, nung binigyan niyo ako ng mas matitibay na kasama, mas bubulis din, mas bumilis din, mas umayos din ang ating pamahalaan. Hindi to kaya ng mayor lang. Hindi po to kaya kahit anong, uh, gawin natin. Kahit sabihin mo masipag, magaling, hindi, hindi kaya ng mayor to mag-isa. Kailangan buong team. Hindi pwede. Sasakay ka ng, uh, bus o ng jeep, yung driver gustong dumiretso. Pero yung mga katabi niya, yung pasahero, gusto mo, gustong kumaliwat kanan. Disgrasya po yun. Huwag po ganun. Kailangan dire-diretso tayo. Lalo na sa panahon ngayon na may mga tao na gusto tayong umatras. Bakit po kaya? Siguro mas nakikinabang sila dun sa mga lumang kalakaran. Yung mga naglalakad doon ng pogo, yung mga humihingi ng porsyento sa mga kontrata ng, ah, city government, yung mga nakaupo noon, o kung hindi man sila nakaupo, sila yung kontratista parati ng L G U. Tapos na tayo sa ganun mga lumang kalakaran. Nalagpasan na natin yan bilang isang lungsod. Nandito na po tayo ngayon. Tinataguyod na natin ang mga prinsipyo ng mabuting paggugobyerno. Kaya vote straight, Kiting ng Pasig, hindi, hindi tayo aatras. Paabante tayo mga Pasigueño. Hindi tayo kakaliwat kanan, hindi tayo liliko. Dire-diretso tayo bilang isang lungsod. Mabuhay ang lungsod ng Pasig. Vote straight. God bless Pasig City.
Ang ating mahusay na mayor, Mayor Vico Sotto! Okay, yung District one and District two po, pag-group picture lang po.